Alas dos na po ng hapon mga kalaki. Hello, hello po sa ating lahat. Ngayon pong November 3 at eto na po ang mga 4-digit lucky numbers na pwede niyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Umpisaan po natin sa Dubai. 2130 Malaysia. 8964 Taiwan. 3277 Thailand. 2825 Philippines. 3139 India. 1804 New Zealand 6928 Australia 1356 Mexico 2733 Canada 4839 Greece 8045 Israel 7126 Las Vegas 8960 Saudi 4349 Japan 8521 Italy 7163 Germany 0059, ano Korea, 8157, Texas, 1726, China, 9388, Singapore, 0264, Hong Kong, 1736, at sa Sweden, eight, nine, 9, Ayan mga kalaki kompletor pa ang mga lucky numbers natin na 4 digits ha. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto nyo at pwede niyo po yan alagaan ng 3 days bago po natin palitan. Good luck mga kalaki. mananada tayo. Claim it.